Jericho!
Kiss.
Is!
Ayaw mo?
Ano?
Ayoko.
O sige, susumbong kita sa babe
Ilang nga ito?
O
ko.
Oh.
magsumbong ka.
Kaso ko nagpapakamuti ng malakas na kuto eh.
Oh.
Ayan o.
Oh. Oy!
Hoy, Kurt.
Oh.
Di ba nung nakaraan, nakita mo naman yung babe ko.
Oh, ano ba? Oo.
Napakatikas. Kinutungan si Kuya Uwa.
Oh, matiga. Ang lakas nga, ang tikas nga nun.
Tingnan mo pati si Kuya Uwa, pinatulan, kinutungan na.
Oo nga.
Ay, alam mo naman yun.
Ganun kalakas yung ating bata.
Oo, oh, ay, ayun si Jericho.
Oh.
Pagtitripan ko yan.
O sige, tara, punta natin na.
Kasi, wala na, tagal ko na walang kiss eh.
Kiss? Oh, ayun maganda nga.
Oo.
Kiss, walang kiss ano. Oh. Uy, Jericho!
Kiss.
Kiss! Uy!
Kikiss ko yan.
Ano nga napakakarti mo?
Hmm.
Ano ano kiss lang eh.
Kiss lang? Anong kiss lang?
Kiss lang ayaw.
Oh.
Hoy ha,
Anong kiss lang?
Ina Juicy ka, malak maganda yan.
choosy ka pa ha.
Ina, Binabayan!
Hoy, hindi mo ba alam, sa amin, sa lugar namin, naghahabol mga lalaki.
Maganda kaya. Maganda ba yan?
Nakapila. Tapos ako, ako na nga naglalapit sa'yo, ayaw mo pa?
Oo nga, kaya ito.
Oo, talaga.
Ito, ilalapit ako ng babae.
Oo.
Mukha bang babae yan?
Ha? Binabay eh. Oh, oh.
Binabae eh, hindi babae.
O bakit?
Binay, oh. Binabay, oh.
Ayoko. Kikis lang. O sige, ako na lang kikis. O.
Ay, ayoko din.
Tingnan mo, ayaw pa ako, ako nakakikis, oh.
Oh, yan, oh.
Ang arte mo ah.
Din.
Ayaw mo talaga.
Uy, uy, magpalit ka na, magpakis ka
Ayoko talaga.
Ayaw mo.
na.
Ayoko.
O sige, susumbong kita sa babe
Ilang nga ito?
O
ko.
Oh.
O
magsumbong ka.
Uy,
talaga. O
Tawagin mo.
hindi ko ba?
talaga.
Tawagin
Sige ah.
Oh, sige.
mo.
Hindi ka na natakot doon. Wait lang, wait lang.
Hindi ka
Hindi ka
Hindi talaga.
matakot.
na natakot doon.
Halika. Ang tagantay ka dyan. Talagang inaano ko na na ayaw. Babe!
Uy.
Ay, kasi yung ano, si ano, si Jericho.
Oh, may nangaway dito kayo sa babe mo.
Kanya ako. Nandun na sa may ano, sa may counter, andun sinaktan niya ako ang sakit.
Sinaktan siya, sinaktan siya. Sinaktan siya. Wait lang, punta natin, tara.
Ay, gusto ko na po makabuti ng malakas na kuto eh.
Oh.
Ayan o.
Oh. Oy. Oh.
Uy, ano?
Oy. Oh, ano? Oh.
Ano?
Ano yun?
Ano? Oh, kinang ina ka, ano?
Ano? Ano?
Ano? Oh.
Ang laki-laki niya na iba't pina pinapunta niya dito yan?
Ay, bakit ka? Ayaw mo kiss, kiss mo na kasi. Kiss mo na.
Sino?
Galawit, galawit, galawit.
Oh, kiss, kiss. Ano, ayaw.
Ulit. Galawit ka, kiss, kiss, kiss.
Pinapag niyo. Babe, joke lang
Ayoko.
Ulit.
to ha. Um, joke lang to ha.
Aba.
Kiss mo ako, kiss mo ako.
Oh, joke lang yan. Kiss, kiss, kiss,
O
Ayoko, ano ba yan?
kiss.
ano, sige, sige.
Hoy!
Ayaw talaga, ayaw.
Ilang nga ito?
Oh, isa pa, isa pa.
Sige, sa mula dito.
Hindi na pumasok
Okay lang ito. Oh, oh
Hindi
ayaw pa.
ayaw mo? Kiss?
na, hindi na,
Tama?
Oh,
Tama?
hindi na, hindi na. Ito na, ito na.
kiss, kiss.
Ano ba yan?
Sabi ko sa'yo, Kurt eh. Ang galing talaga natin.
Suro ko na. Ang takal na talaga mo talaga. Ay, baka magselos yung babe mo.
Hindi.
Ay, kausapin yung babe mo.
Hoy.
Kausapin yung babe mo.
Sige, sige, okay lang sa akin yan.
Oo. Oh, joke lang yun. Ano lang yun.
Okay lang naman.
Three things lang yun. Ano?
So kasi si Kurt eh.
Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na. So kasi si Kurt eh.
Lang yun. Ano? Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na. So kasi si Kurt eh.
Lang yun. Ano? Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na. So kasi si Kurt eh.
Lang yun. Ano? Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na. So kasi si Kurt eh.
Lang yun. Ano? Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na. So kasi si Kurt eh.
Lang yun. Ano? Oh.
Huwag kami nag-away yan, sali ka sa akin.
Ay, okay lang yun. Si Jericho, napatid pa si Jericho eh. Ay, tara na, tara na, tara na, tara na.
Taka na, taka na, taka na.